Welcome naman ulit sa panibago kong video mga ka-sound. Ngayon lang ako naka-upload ng video, panibago kong video, kasi busy pa sa trabaho. Pasensya na po kasi wala, lagi lang busy. May bubuksan po natin ngayon na ano, yung Pioneer na GR333 333. Kung ano talaga ang laman nito. Yung mga lumang mga equalizer. Binigay lang po to sa akin mga kasound sa ano, sa mga residente. Yun. Tapos yung ito, lumang-luma na talaga to. Lumang-luma na yan, oh. Ito yung ano. Mga kasound, watch me. Pabubuksan po natin to kung anong laman niya.
Dugmocanvlog TV, please subscribe bell button, and like and share.
Ito na po mga kasound, buksan po na natin yung ano, GR333 na Pioneer na equalizer. <clears throat> Tapos lilinisan ko po to mga ka-sound, bloweran ko po to para matanggal yung mga alikabok. Mga alikabok dito sa ano. Kasi matagal na siguro to hindi nabubuksan. Parang isa lang ang tornilyo nito ah. Ayan. Parang dalawa lang ang tornilyo mga ka-sound. Ayan mga surprise. Yun oh. Kalawang na po to mga ka-sound to. Sobrang tagal na po. Pero magandang boses nito yung pina-sound check ko, yung pina-battle ko. Ganda kasi kahit wala nang maximizer. Lalo na pa siguro pag lagyan ng maximizer to, maganda siguro. Daming alikabok mga ka-sound to.
Kailangan linisan ko to. Lab, pakisa yung brush, lab, yung sa ano. Linisan ko to. Ah, mga kasound to, ito po yung mga ano niya, mga basta hindi ko na alam tong mga ganito na mga ano kasi ito yung power supply niya. Okay pala to.
Blower.
Blower at saka yung ano. <clears throat> Ito yung dito sa ano niya mga kasound, may ano siya. Import recording, play out, output, tape, record play. Kung gusto mo ng ano, graphic equalizer model GR333 WL 220 240 volts. Yan po yung ano nakalagay dito sa ano likod ng equalizer ng Pioneer. Yan po, dalawa lang po yung ano screw. Isang tanggalan lang po. Pero you know, grabe. Ay mga kasanta, linisan natin. Grabe ang alikabok. Para malinis-linis naman. Ang ganda ng mga tornilyo mga kasound to. Hindi talaga kakalawangin yung mga tornilyo, mga original talaga oh. Pero malinaw ang tunog nito mga kasound. Kahit wala na akong gamit na maximizer. Kaya pala magandang tunog nito. Itong mga ano niya. Oh. Bubloweran po natin to mga kasound pag anuhan ko muna. Grabe yung alikabok. <coughs> Grabe no, tagal-tagal na siguro to na equalizer.
Linis konti kasi hindi na ako makapa-sound check kasi wala na. Pinabarangay na ako mga ka-sound dito, wala na. Kailangan iuwi ko na to sa probinsya. Doon ako magpa todong sounds. Pero mga ka-sound, hindi pa to mga kumpleto mga ka-sound. Marami pang kulang sa ano. Blower muna natin mga ka-sound. Grabe, alikabok. Ang ganda ng mga tornilyo na mga ka-sound to. Yan oh. Hindi kalawangin talaga. Bihira lang to kakalawangin. Yung mga bago ngayon, ilang taon na kakalawangin na yun. Ito hindi pa na-repair pa to. Tagal-tagal na to. Parang hindi pa na na-repair to. Hindi pa nabuksan. Kulang nakabukas nito. Talaga kalawangin ay mga ano niya, parang mga alamata yan. <clears throat> Ito mga kasound yung sa harap niya mga kasound to. 7 band lang. Liner control. Equalizer, tape monitor. Napakatagal na talaga ito mga kasound. Pero buo pa yung tunog niya.
Kailangan alagaan natin yung mga gamit natin mga kasound para tatagal talaga siya mga kasound. Kung pabayaan lang natin, madali lang masira. Kasi takip na natin mga kasound. Pasalamat sa panonood sa aking channel. Pindutin niyo ang notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Salamat po. God bless po all.